Apo, sorry kanina ha. Mali ako.
Okay lang po yun, La. Sorry din po kasi napagtaasan po kita ng boses.
Anak, okay lang yun. Deserve ko yun eh. Bati na tayo.
Oo naman po, La. <laughs>
Love you. Love you more.
Ayan. Naku, mabuti naman nagkabati na kayong dalawa. <laughs> Anak, ano? Nakakontak mo na ba si Zoey?
Hindi pa nga po na eh. Ah, pero, Nay, La, matulog na po kayo. Huwag niyo na po kayo intindihin. Tatawagan ko lang po si Zoey, tas kapag sumagot na po siya, susunod na po ako, tulog na po ako.
Sigurado ka?
Opo.
Basta pag nakausap mo na ha, matulog ka na kagad.
Opo, Nay. Maaga pa po kayo bukas. Tulog na po kayo.
Sige, anak. Diyan.
Naantok na nga ako eh.
Halika na.
Ano?
Good night po.
Hanggang ngayon ba naman, Obeng? Pagkatapos ng lahat ng nangyari, pamilya pa rin ang tingin mo sa kanila? Para sa akin, wala na akong tiwala sa mag-inang yun. Both Moira and Zoey do not deserve Apex. Bakit hindi mo lang bawiin yung Apex kay Moira? Bawiin mo yung SPA. Obeng, if Apex really matters to you and you want to save it, bawiin mo ang pamamahala ng Apex kay Moira at ipawalang bisa mo ang SPA.
Hello, anak? Napatawag ka?
Hello, Tay. Good evening po. Tay, nakauwi na po ba si Zoey?
Hindi pa siya umuwi. Bakit? May problema ba?
Nasira po kasi kanina yung sasakyan po ni Zoey eh, kaya pinatuloy ko po siya sa bahay. Kaya lang po, napagsalitaan po kasi siya ni Lola kaya umalis po siya kaagad. Pumunta nga po kanina si Ma'am Moira, hinahanap niya po si Zoey.
Nagpunta dyan si Moira? May ginawa ba siya sa inyo? Okay lang anak, kahit hindi ka na sumagot. Alam ko na.
Pero Tay, okay lang po yun. Huwag niyo pong problemahin yun. Yung inaalala ko po ngayon si Zoey. Pwede po bang tawagan niyo po siya, tas kapag nakontak niyo na po siya, sabihan niyo po ako?
Ah, sige. Tatawagan ko siya.
Sige po, Tay.
Hello, Analyn, bakit?
Zoey. Ah, Zoey, nasaan ka? Nakauwi ka na ba?
Hindi pa ako nakakauwi.
Nasan ka? Zoey, sorry kanina. Sorry, napagsalitaan ka pa ni Lola. Ah, pero Zoey, hinahanap ka na ni tatay tsaka ni mami mo. Asan ka na ba? Gusto mo puntahan kita dyan?
Eh, ano naman ngayon kung hinahanap ako ni Daddy?
Caitlin! Kausap mo ba ang tatay mo? Ha?
Aling Melba!
Zoey?
Nestor! Walang hiya ka! Hindi mo makukuha ang anak ko! Hindi mo siya madadala sa Zamboanga!
Aling Melba, hindi po si Nestor yan. Akin na po yung telepono.
Zoey, ano nangyayari dyan?
Kausap mo ang tatay mo, iiwan mo ko eh. Ha? Kaya mo siya kausap.
Aling Melba, ano alam yung sinasabi niyo? Akin na yung telepono!
Zoey!